Dahil ang gusto niya noon. Kumbaga, pag ang anak mo maging gay later on, wala ka na ibang gawin kundi tanggapin at mahalin ang anak.
Takot po ba?
Good afternoon, everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Wala kayong magagawa guys kung hindi nyo ma-accept na gaganon-ganon yung idol nyo. Eh, mas mabuti pang, di ba, dapat i-accept nyo na yan. I-accept nyo yung totoo niyang pagkatao. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this.
Dahil ang gusto niya noon. Kumbaga, pag ang anak mo maging gay later on, wala ka na ibang gawin kundi tanggapin at mahalin ang anak.
Takot po ba?
At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again si TTO sa mga admins. So dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina. Eh kung yung nanay nga niya, di ba? Kung nanay nga niya yung spotted, eh, na-accept na gay siya. Kayo pa bang mga fan niya? Dapat marunong din kayo gumamit ng salitang acceptance. Kung marunong din kayo dapat umunawa kung ano ba talaga yung totoong gender ng idol ninyo. At huwag nang pilitin na magpakalalaki siya dahil guys, kitang-kita nyo naman, di ba? Hindi siya masaya. Ang nakakapagpasaya sa kanya, eto, nanay niya na mismo yung nagsabi. Nanay niya na mismo yung nagsabi na talagang bakla siya, talagang instead na maglaro siya noong araw ng baril-barilan, eh ano yung nilalaro niya, di ba? Mga hair clips, mga hairpins, di ba? Mga ganyan, mga pangbabaeng stuff. So, wala na tayong magagawa at wala na silang magagawa at wala na kayong magagawa to accept, just accept the facts na talagang Becky ang idol ninyo at talagang hindi na talaga yan magbabago, di ba? Kahit anong gawin pa niyang magpanggap or pagpapanggap na talagang kahit na makailang sarswela pa yan, di ba? Makailang season pa yan, di ba? Hindi niya talaga kayang ma-attempt. Tignan nyo nga, di ba? Ikwento ko lang ah. Eto, just to clarify, okay? Baka kasi mamaya hindi na naman sila maniwala dito eh. Dahil eto nga, natatandaan nyo ba yung EB guesting niyan? Doon sa TV5, eh, di ba, nag-guest siya sa TV5, hinalikan niya si Maine. Walang ka-feeling-feeling, guys. Walang ka-feelings-feelings. Walang ka-emosyon. Di ba? Halatang napilitan lang siya pagkatapos ng kiss. Eh, di ba? Parang hindi naman napilitan, parang nandiri pa nga, di ba? Parang ganun yung emotion niya na gusto niyang ilabas at gusto niyang i-take, di ba? Hindi, di ba? Ako guys, di ko pa naman nagsasabing ano ah, pero tingnan nyo naman ang pilit na pilit, di ba? Yan yung pilit na pilit, pero pag sumasayaw siya, pagka maano siya, umaari-ariba siya, eh talagang feel free siya, talagang masayang masaya siya, di ba? Parang nakakawala siya talaga sa hawla na talagang pinipilit ng mga taong magpakalalaki siya. Pero di nyo naman hawak ang buhay ng tao, di ba? Hindi nyo naman hawak or hindi nyo naman pwedeng saklawan kung ano ba talaga siya at kung ano ba talaga ang totoo niyang kasarian, okay? Hindi ako against ha, pero amoy na amoy na guys, amoy na amoy na, matagal na namin naaamoy, matagal na namin nahahalata na talagang bading girls yan. Pero ito kayo, di ba? Sige, sinungaling pa more, talagang denied pa more sa idolet ninyo, sa idol ninyo na talagang Bex yan, kahit na, di ba, kahit na magsuot pa yan, mag-gym pa yan ng, di ba, magsuot pa yan ng sando, magpalaki pa ng muscle yan, magpa-abs pa yan, halatang halata pa rin talaga kung ano talaga yung totoo niyang kasarian at kung ano yung totoo niyang gender, okay? Hindi nyo ako maloloko at hindi nyo kami maloloko dito at hindi nyo kami madadaan sa mga kung anumang kasinungalingan na pinagpopopotok ninyo, okay?
Dahil nanay na mismo nagsabi, guys, di ba naglalaro yan ng Barbie, naglalaro yan ng mga pambabaeng stuffs, naglalaro yan ng makeup-makeupan, di ba? Eh kung yung nanay nga, di ba, na-accept niya, kayo pa bang mga fans niya na sa 10 piraso lang naman, di ba? Kung ako sa inyo, i-accept niyo na yung fact, i-accept niyo na talaga yung katotohanan na talagang Becky lang si Mr. Spotted. Marami na kaming patunay dito na talagang Becky yan at talagang malamya yan kumilos, di nga yan marunong manuntok, di ba? Di nga yan marunong manapak eh, di ba? Kung marunong yan manapak at marunong yan manuntok, at dapat eh, di ba, biglang-bigla nagkaroon bigla ng issue ni Maine, di ba? Biglang nagkaganon eh, ang alam ko dati eh, wala pa namang jowa yan eh, di ba? Siguro nagkakajowa yan pagka naamoy nga lang yung totoo niyang kasarian, totoo niyang gender, eh talagang inaayawan siya ng bonggang-bongga, di ba? At pag nahahalata nila na mas may pilantik pa tong si Spotted kaysa sa kanila, di ba? At saka kung kumilos parang mas malamya pa sa kanila, di ba? Parang mas ano pa sa kanila kumending. Eh halatang halata nyo naman, di ba? Halatang halata nyo naman dito sa video na kung makakembot, kung makagiling, malambot na malambot, talagang babaeng babae kung gumiling, talagang babaeng babae kung kumending, di ba? Hindi nyo na mapagtatakpan yan at hindi nyo na talaga mababago yan. Once a gay, always a gay. Or siguro, di ba? Hindi nga mabago-bago ng paano kasi kung pinapakalat nilang asawa eh bading din, di ba? Talagang bakla din naman. Kaya imposibleng magbago yan. Tingnan nyo naman, di ba? Ilang years na silang kasal kuno, hindi pa rin nagkaka-baby. Paano? Paano ba naman kasi makakabuo? Eh kasi nga, parehong sirena yung mga nagpakasal or yung nagpakasal, di ba? Parehong babakla-bakla, parehong malamya kumilos, parehong may bukol sa baba, utak sa baba, di ba? Parehong hindi makakabuo, di ba? Ano yan, magugulat na lang tayo biglang nagkaroon ng baby. At saka yung mga Hayaan natin yung mga walang alam dito sa socmed na nag-wish sila ng baby. Walang baby na magaganap pa. Walang baby, okay? Dahil kung meron man, hindi dapat, di ba, noon pa. Di ba? Eh, paano magkaka-baby? Pareho nga bakla at parehong walang kakayahan na magbuo ng bata, okay? Wala silang kakayahan na ganun, wala silang, alangan namang pilitin nila, di ba? Alangang pwersahin nila, eh pareho nga silang beki. At halatang halata talaga na hindi masaya si Mr. Spotted at hindi na masaya si Spotted sa ginagawa niya dahil hindi niya malabas ang totoo niyang identity. Nalalabas niya noon yung identity niya, pero yung pinilit tong walang kwentang kasal-kasalan na to at binagyo pa, eh talagang hindi niya na talaga mailabas kung ano ba talaga yung true self niya, kung ano ba talaga yung totoo niyang kasarian, 'di ba? Kung ano talaga yung totoo niyang sexualidad or preference, 'di ba? Hindi na niya mailabas buhat nung nagkaroon ng sarswela. Okay pa sana yung pa-edit-edit, pero yung nagbiglang nagkaroon ng sakasakalan, 'di ba? Hindi na niya mailabas talaga, hindi na niya magawa yung mga gusto niya. Halatang halata ko talaga, 'di ba? Halatang halata din natin yan dahil buong taon tayo nakasubaybay sa YouTube eh. Buong taon tayong nakakahalata sa kanila, 'di ba? Buong taon tayong ano, at dito pa lang guys, yung pinag-kiss sila dun sa show, eh walang ka-feelings feelings. Pagkatapos ng kiss eh, ganito yung mukha ni Mr. Spotted oh. Parang nalungkot, parang nalugmok talaga siya ng bonggang-bongga. Parang siya pa yung lugi sa hinalikan niya, no? Parang nandiri at gustong mag-freshen up at lumaklak ng alcohol kasi nga, di ba, alam niyang mikrobyo yung hinalikan niya. Di ba, hindi siya masaya na kauri niya, kapwa niya sirena ang hinalikan niya talaga ng bonggang-bongga. At halatang halata naman talaga yung genuine happiness niya. Yung genuine happiness niya na hindi niya na magawa-gawa ngayon is yung nasa video ngayon na talagang inamin ng nanay niya on national, on worldwide sa YouTube, Instagram, Twitter, at kalat na kalat na nga to, 'di ba?
Ikaw, Winston,
Naku, kawawa, kawawa naman, napipilitan na lang umarte para sa
Mayaman ka.
kababango niya, pero halatang halata naman din talaga yung totoo niyang kulay, kaya galing-galingan nyo na lang pag-e-edit, ha? Galing-galingan nyo na lang ang pamamwerta dyan sa idolet ninyo kasi nga parang siya hindi na masaya. Eh kayo, masaya pa ba kayo? Diba? Ang tanong, masaya pa ba kayo? Talagang kung kayo masaya, pwes yung idol ninyo pagod na pagod na pagod na pagod na, okay? Talagang napipilitan na lang siyang umarte at gusto niya niyang magladlad. Kitang-kita naman sa mga mata niya. Kaso nga hindi nga lang niya magawa kasi nga may sarswela, naiipit siya sa sarswela. Pero noon talaga, halatang halata mo na talaga, grabe sumayaw, graceful na graceful, babaeng babae, sumayaw. Talagang doon mo mahahalata talaga yung gender ng isang tao or gender ng nagpapanggap lamang na lalaki. Okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Enjoy watching. Bye-bye. I love you all.